Napatulala na lamang si Kuya Boy Abunda nang diretsahang sabihan ni Kris Aquino na babayaran nito ang kanyang pangpa-hospital sa kanyang birthday last Valentine's Day, tutal pipirma ng bagong kontrata ito sa GMA Network, kung saan nga ay exclusive ang kanyang panayam sa Queen of All Media. Kahit pa inabot na ito ng taon sa Amerika sa pagpapagamot sa kanyang autoimmune disease ay lumabas pa din ang pagiging taklisa nito na tatak na ng isang Kris Aquino. Pilit na pinatatag ni Chrissy ang kanyang sarili, di ito nagdrama-dramahan sa kanyang appearance na gustong ipakita ni Kuya Boy, kaya walang eksenang iyakan ang nakita ng mga nanood sa livestream. Hayagang inamin ni Kris na wala na siyang immune defense sa mga sakit kaya ang bagong gamot na nasa clinical trial na ang kanyang pag-asa pero kailangan dumaan muna siya sa proseso lalo na matatamaan ang kanyang puso na kinatakot ng aktres. Baka nga daw atakihin siya anytime, sa puntong ito parang nagpapaalam na siya sa mga tagahanga at sumubaybay sa kanyang karir lalo pa inihabilin na ang kanyang anak kay Boy Abunda na ito na ang umampon at magpalaki sa kanyang bunsong si Bimby kahit nangako ito sa mga anak na hangang kakayanin pa niya ay sasamahan ang mga ito. Kaya sa kanyang mga kapatid na babae niya ito inihabilin. Nakakamiss din ang kanyang mga alaala lalo na nung kalakasan nito sa The Boss na talagang inaabangan kada linggo ang pasabog nito, pati na sa mga game show na pamatok sa madlang people. Kaya ang maalala ng mga nagmamahal sa kanya ay ang kanyang halakhak, na siya lamang ang merong ganyang tawa, as in trademark na nga ni Kris Aquino, ang mataray na classic tita, pasosyal na may K magdala ng pagiging fashionista, host, all-time media sa telebisyon, radyo at diaryo pati na sa pagiging box office queen, na tumabo sa takilya ang mga horror movies nito nung kasagsagan ng kasikatan. Kaya nakakaawa din na maubos ang pera nitong naipon dahil lamang sa kanyang kasumpa-sumpang sakit na walang lunas.